Ay, na nagpigsa angin at awang pete bagyo. Ay, sabi ko matangang kasi kapigsa. Sa bagay, bambantayan ni Sunat pag asa Kaya la tagala ti weather update dun, huh? ha? Ape, mabantayan da? Tumakas ba? Maana, amumay ta? kalkalpas ko nga nag high blood kalkalpas ko nga pinmodot ti ulo na kini Maria gapot agrik request si Suna ti Dilata nga kayat na nga nga relief goods na isa pang nga asin ham mo nga na yun na nun damago lang mo no tumakas ko tayo bagayo kami nga bambantayan da dang nga bambantayan da kaya nasa uon kit kitan da nung kasa nung kapig sa inya ti garaw na tayo bagyo kas jay dang nga makita da mo, gayam di hai pinigilan da kumalatan da nga nagtuloy da ta bagyo nga umay dito ayan tayo dang nga ka hamo mang pagpudpudutan da ti ulo ko na kinyam kaya po ka hmm? Ma, mabisin ako kung kasakit kong si dati homeless bangus. Homeless bangus nga? ya dati homeless bangus nga makungkuna. Maadda, di ba gumatgatang tayo pa ko Boneless ajay, dumbbell. Ah, ah, wun ajay. Di ba pwedeng nalipatak ma? Di ba pwedeng naghang lang yung utak ko sa glit? Hang, datat hang mga mouse usar. Bright kaya ako, iso na da dumagag overheat mati utak ko. Hangag overheat, datat ay slightly use data. Danga ka. Awan talaga makabak kinyayo ma. Wun, oray si ka hangagbaling kinya. thank <laughs> you